Ang suwabe naman nito, lamb, beef, chicken, wow! At iba dyan, marami pa tayong makikita dito, idol, no? Eto, kakain tayo ngayon. Food vlog for today's video, tol, no? Andito tayo sa Vikings at para ma-check na rin kung sulit pa rin ba dito sa Vikings, especially dito, pinuntahan natin yung sa SM Jazz Idol. Ayan. Tignan nyo naman yung mga nakikita nyo. Ayan, yung mga maki. Ano pa yun nandito sa mga dessert. Ayan, tol, no? Okay, may mga salad dyan. Ayan, may mga prutas, may mga cakes, at iba-iba pa na makikita nyo. At eto na nga, bit-bitin ko na itong mga barkada ko para kumain dito sa Vikings. At samahan nyo ako. Tara, let's do this!
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Medyo matagal-tagal na rin akong di nakakain dito sa Vikings. At ngayon, 1,138 na pala ang rate nila sa lunch. At pasukin na natin, tol. Check natin kung ano ang makikita natin dito sa loob. Bisa na natin ito. Roasted lamb. Wow. Kumuha kagad tayo niyan, tol. Oh. Una pa lang, no? Ayan ang mga inuuna natin, tol, no? Bigyan ko kayong tip. Ayan. Eto pa, isa sa mga inuuna natin, tol. Salmon. Sushi. Yan, di ba? Okay. Siyempre, tinimpla natin. Ayan na yung roasted beef lamb. Oh, re-refillin na lang nila to. At saka roasted chicken meron dito. Hindi natin masyadong pinapansin yan, no? Kasi ordinary na yung chicken. May hinahanap ako dito, tol. Ito yung mga sauce niya, no? Mga special sauce. Okay, lechon yun. Binusog na lechon. Ayan, nire-refillan naman lahat nila yan, tol. Dito side na to, tol. Alam ko nandito rin yung oyster, eh. Kaso yun nga, hindi na siya nakalatag dyan. So, magsasabi ka sa chef, no? Para i-serve na lang sa table mo. Unlike before, ganon, nakalatag na lang dyan, tol. Ayan, pinapakita ko kung anong meron dito. May vegetables, pizza dito. Ayan, tol. Hindi ko na rin masyadong kinakain yan dahil mabubusog tayo agad. Dito sa section na to, yung mga steam. Oy, ayan, mga siopaw yan, tol, no? Okay, may chicken feet to. Sarap yan. O, ito, Spanish omelette. Vegetable lasagna. Ayan. Romanian fishball. Pakita ko muna sa inyo lahat. Medyo nahuli na tayo sa pagpapakita, tol, no? Medyo bawas na yung iba, pero nagre-refill yan. Ayan, mga hipon. Dami rin tao, eh. Especially yung mga may birthday. Alam niyo na naman promo sa Vikings, no? Kapag birthday, ayan, mismong birthday or birthday month, yes, libre yung may birthday. Pero syempre, kailangan may kasama siya. Okay.
Okay, eto. Yung mga ipapakita natin yung mga soup. Nandyan, tol. Corn soup. Biryani, kung mahilig ka dyan sa mga Indian food. Chicken masala. Okay, eto pa. Ayan oh, maraming tao, idol. Oh. Lunch time to ah. Lunch time. Ito yung mga maki, California maki. Iba-iba, no? Ayan. Eto dito yung salmon at sushi. Tempura naman dito sa side na to, idol. Marami rin nakaabang dyan. Pero hindi ako nakakain ng tempura, idol. Medyo hindi ko kaano ang ano eh. <laughs> Allergic ako sa hipon, idol. Sa hipon lang naman. Pero yung ibang seafood is okay sa akin. Japchae, yan, tol. Mabigatan yung mga yan eh. Oh. O ito, gulay naman, tol. No? Dinuguan. Oh. Plain rice dito. Yan. Siyempre, hindi ka na nagra-rice dyan, no? Para matikman mo lahat, tol. O, chicken. Dito yung parang mga shabu-shabu. O, pwede ka magpatimpla dyan, tol. Ayan. Dito naman yung mga iba-ibang drinks nila. Ayan. May gulaman. O yan, meron din yung mga healthy drinks na nandyan, no? Watermelon, aqua fresh. O yan, iced tea. O green tea. Yan, madami dyan, tol. Ito, kape dito. O, filtered water. O, infused water. Soft drinks, kung mahilig ka. Yan, tol. Marami soft drinks dyan. Mga soda. Meron din beer dyan, di ko na napakita. Uy, si Kuya Terry, no? Wow, healthy. <laughs> Nagsasalad. May popcorn din dyan, idol. Ano pa ba mga nakikita natin dito? Ayan, no? I hope di kayo nahihilo sa aking B-roll. Ito yung mga dessert na tayo, tol, no? Okay. Ayan. Yung ice cream. Masarap yung ice cream nila dito, no? Yung big scoop yung ginagamit nila. Frozen yogurt. Yan, di ko natikman to. Ayan. Kung gusto mo halo-halo, pwede ka magtimpla dyan. May churros din dyan, idol. Ayan. Yung iba-iba nilang bread. Siyempre, di na tayo magbe-bread. <laughs> Okay. Mabubusog ka agad dyan. Ayan yung mga slice ng cake. Iba-iba. Ito, dito section na to, marami ka naman pagpipilian. No? Slice ng cake. At masarap talaga. Kaso, nagka-cut tayo sa sugar, tol. <laughs> So, dito, gusto mo ng Alice na ice cream, meron din dito. Okay. So, ayan, maganda naman yung setup nila dito, tol. No? Ayan, ngayon kakain na nga tayo. Ito, umpisa natin dito sa beef. Lamb pala, rather. Drop. <laughs> Oh, ha?
Sarap, tol, no? <laughs> Okay. Ano pa ba? Ay, dito tayo. Salmon. Try natin yan. Favorito ko talaga yan, tol. High protein yan, syempre, no? O, ito, pangalawang plate na natin, tol. Ayan. Check nyo na lang yung mga nakalagay dyan sa plate natin. Ito naman yung pangatlong plate natin, tol. No? <laughs> Di na ako kumukuha dyan, syempre, ng mga rice at saka yung mga carbs, no? More on talaga tinitikman ko na lang yung mga ulam-ulam. Ayan yung oyster, tol. Beef oyster cheese, no? Ito, nag-refill na sila. Ayan, tol. Ice cream naman. Okay, itong big scoop. Tikman natin. Naparami, tol, ah. <laughs> Kakainaan ko talaga yung ice cream na yan, tol. So, yun sa quick vlog dito sa Vikings. Palagay nyo, tol, sulit pa ba ang Vikings ngayon sa presyo niya? Comment nyo lang sa baba, tol.